So mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay matakot at lubos na mabaliw sa iyo. Okay? So ang isang lalaki ay matatakot na mawala ka. Ang isang lalaki ay mas lalong mababaliw at maaakit sa iyo. Okay? So mga kamamay, kung gusto mo yung ganyang klase ng usapin, ganyang klase ng love advice, isa lang palagi ang hinihiling ko sa inyo mga kamamay. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa iyo. Kaya mga kamamay, kung napindot mo na yung mga buttons na yan, ngayon pa lang nagpapasalamat na ako at hindi ka magsisisi kasi mas marami pang love advice na maaari kang makarelate ang aking i-upload sa channel natin ngayon. Okay? So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay matakot na mawala ka sa buhay niya at the same time, mabaliw siya sa iyo? So number one, huwag mong ipakita sa kanya na siya ang mundo mo. Okay? So mga kamamay, hindi kesyo naging asawa mo siya, hindi kesyo naging jowa mo siya, hindi kesyo naging kayo, eh masyado nyo na siyang i-validate. Yung tipong hindi nyo kaya na wala siya. Yung tipong hindi nyo kayang maging masaya nang wala siya. Yung tipong siya na lang palagi ang hinanap-hanap ninyo. Okay? Halos sa kanya na lang naubos ang oras ninyo. Lagi nyo siyang chinachat. Lagi nyo siyang tinitext. Lagi nyo siyang gustong makausap. Okay? Alam niyo mga kamamay, kung palagi niyong binavalidate, lagi kayong naghahabol sa isang lalaki, sigurado ako mga kamamay, ang isang lalaki ay lalaki ang ulo. Okay? Hindi ka niyan mamahalin tulad ng pagmamahal na inaalay mo sa kanya. O sabihin na natin na ang isang kagaya mo kung ma-in love ay to the fullest. Talagang bigay todo. Yung baon mo sa eskwelahan, ibinibigay mo sa kanya. Yung tipong pinag-aaksayahan mo siya ng pera. Lagi kayong kumakain sa labas. Dahil sa kagustuhan mong mapasaya siya, dahil sa kagustuhan mong maipakita yung pag-ibig at pagmamahal sa kanya, ginagawa mo lahat. Halos nagiging martir ka na. Kahit sinasaktan ka, kahit napapahiya ka na, tinatanggap mo pa rin. Mga kamamay, huwag ka masyadong magbigay ng validation sa isang lalaki. Okay? Huwag mo siya masyadong paglaanan ng sobrang daming oras. Huwag mo siyang mahalin ng sobra-sobra. Okay, huwag mo siyang gawing mundo. Tandaan niyo mga kamamay, may mundo ka rin na para sa iyo. May mga bagay ka rin na kailangan gawin. Hindi lang sa kanya umiikot ang mundo mo. Alam niyo mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki ay nakaramdam sa inyo na tipong kahit anong gawin niya ay kaya mo siyang tanggapin.